Galit man si Duterte, galit man ang Kongreso, galit man ang Senado, galit man ang Diyos sa kanila, walang problema yun kung yung prangkisa nila ay walang termino.
Tata Ben, uh, Partner Vea, uh, nasa kabilang linya natin ngayon ang isa sa mga respetado, magaling na mambabatas, dating uh, Senate President, dating uh, Senador Juan Ponce Enrile, para makuha rin natin yung kanyang uh, pananaw hinggil nga dito sa pagpapahinto ng N T C sa broadcast ng A B S C B N.
Ah.
Mang Juan, magandang uh, umaga po. Live po tayo ngayon sa Sonshine Radio. Si Admar Vilando po ito. Kasama ko po si Ben Paypon at Vea Corpus.
Salamat, uh, Admar. Salamat sa inyo lahat.
Mm-mm. Ano po ang inyong uh, naging uh, reaksyon dahil uh, may pahayag po uh, na, uh, na uh, pagtapak sa press freedom? Nawala na raw yung uh, press freedom kasunod po nitong uh, pagsasara or pagpapahinto ng uh, broadcast po ng A B S C B N. Mang Juan.
Palagay ko, mali yung argumento na yan. Sapagkat uh, kung lahat ng tao na nandun na, na naghahanap buhay at uh, mga may uh, ari ng A B S C B N gumawa ng kanilang broadsheet or tabloid at uh, nagpahayag sila ng kanilang press freedom, ay wala naman hahadlang sa kanila. Ngayon, yung business, iba yun eh. Ang ginagamit nila yung kasangkapan, asset ng sambayanang Pilipino para sa kanilang negosyo sa, ila, sa ilalim ng press freedom. Eh kumikita sila ng limpak-limpak. So sa laki, okay lang yun. Negosyo yan eh. Pero may termino yung kanilang prangkisa. At yung termino na yun, nasa batas at sinasabi ng uh, saligang batas na may prangkisa at yung prangkisa may termino, pagkatapos ng termino, tigil na yung negosyo. Eh, ano sinong susundin natin?
Mm.
Yung uh, saligang batas natin o yung mga may-ari ng negosyo?
Senador, uh, my uh, question is very simple.
Ano?
Uh, A B S C B N has been charged with many violations of law in the past.
Alam mo,
Simula nung mag uh, sabi ng ating Pangulong Rodrigo Duterte na galit siya po sa A B S C B N. So lumitaw po yung iba't ibang klase ng mga charges against A B S C B N. But none of this ay um- umantong sa korte or a proper forum where could there could be a trial.
alam mo,
So, mas, masasabi po ba natin na itong paglapse ng uh, prangkisa ng A B S C B N eh dahil po dito sa mga charges na ito?
Hindi, ibang issue yun eh. Galit man si Duterte, galit man ang Kongreso, galit man ang Senado, galit man ang Diyos sa kanila, walang problema yun kung yung prangkisa nila eh walang termino. Hindi indefinite yung negosyo nila. Sinabi ng Kongreso, ito ang prangkisa ninyo, magnegosyo kayo sa loob ng dalawampu't limang taon, at pagkatapos nun, kung hindi namin i-extend yung prangkisa ninyo, tapos na yung negosyo ninyo. Yan ang, uh, yun ang issue. Linalabo naman nila yung issue na yan eh.
So, masasabi po ba natin, uh, Congress, uh, Senador, na ang uh, prangkisa ng A B S C B N ay uh, ni-reject na, literally, ah, uh, ni-reject ng, uh, ng uh, Kongreso because they did not act on it on proper time.
Ano? Alam mo, alam mo, alam mo, hindi ko, ang nagtataka ako kung bakit hindi nila inasikaso yan nung pa, may panahon pa sila. At uh, kaya, matagal yung kanila, mahigit na dalawa, dalawang dekada yung prangkisa nila eh. O eh, bakit hindi nila pinag-aralan na dadating ang araw, kailangan i-extend yung kanilang prangkisa?
Oo nga po.
Mm. Mang Juan, um, sa pagkakaalam din natin, mayroon ding pahayag yung cable operator sa dati na nag, uh, nag-apply uh, na pala ng renewal panahon pa, hindi pa ni si Pangulong Rodrigo Duterte ang uh, presidente during that time. Nag-apply na sila ng uh, renewal.
Ay, hindi ko alam yan. Uh, hindi ko alam yan kung anong dahilan na hindi na-extend. Pero the law is the law. Dura lex sed lex. Ignorantia legis neminem excusat. Ignorance of the law is not an excuse.
Mm.
Batas ay batas. Kung talagang naniniwala tayo sa ating saligang batas. Kung hindi, ay huwag na natin yung saligang batas natin. Tapos.
Mm.
Oh, eh, pa, paano yung mga iba? May mga prangkisa. Kung sumusunod sila.
Mm. May mm.
Eh, sabi ng, ng sovereign people where the power of government comes from, na, oh, ito, prangkisa mo. Magnegosyo ka, dalawampu't limang taon. Pagkatapos niyan, pag hindi na-extend, itigil mo. Sino masusunod ngayon?
Mm. Mhm, mm. Ah, Mang Juan, ah,
Meron, uh, Congressman, uh, Senador, uh, meron bang isang natatanging dahilan uh, by law uh, na ang Kongreso po ay pwedeng baliwalain ang application for renewal ng isang broadcast entity katulad po ng A B S C B N?
Ano? Ay, ewan ko, alam mo, ah, alam mo, kahit na walang violation, kahit nagbayad sila lahat ng buwis nila, sumunod sila sa batas. Pag tapos yung termino ng uh, negosyo nila, tapos din yung negosyo.
So tinapos po ng Kongreso ang negosyo ng A B S C B N.
Yun na, hindi ko alam yun.
Is that what you're telling us uh, now, uh, Senator?
Ano? Ano na?
Tinapos po ng Kongreso ang business ng A B S C B N. Is that what you are saying to uh, telling us already now?
That is the prerogative of Congress. If a, a franchise business is a privilege, it is not an absolute right. It can be given or not given by the powers that be.
All right.
Mm-mm. Mang Juan, ah, ah.
So tinapos po ng Kongreso ang business ng A B S C B N.
Mm-mm.
Ano?
Tinapos po ng Kongreso ang business ng A B S C B N
Oo, oh, totoo yun.
by not renewing the franchise.
Ngayon, ngayon kung uh, iniisip ng iba na may karapatan sila at linabag ng Kongreso, didemanda nila yung Kongreso, matatalo sila eh.
Mm-mm.
Dahil yun ang saligang batas.
Mm-mm. Mang Juan, meron pong pahayag ang ah, committee chair ng ah, franchise na ipapakontempt nila yung N T C dahil bakit nagpalabas ng ah, cease and desist order na nangako na sila dati na kahit resolution lang mula sa Kongreso ay sapat na para makapaglabas sila ng ah, P A. Pero iba yung hindi, hindi na sila nagpalabas ng P A kundi closure order talaga.
Ang sabi ko sa kanila, good luck. Alam mo, kahit na Kongreso, kahit na Supreme Court, kahit na si President Duterte, kahit na ang buong Pilipinas, hindi nila mapipigilan na titigil yung negosyo ng A B S C B N pag yung prangkisa nila ay tapos na. Batas yun eh.
Mm-mm. Mm-mm, mm-mm. Partner Vea, ah, baka may tanong ka kay ah, Mang Juan?
Oo, oo, oo. Ah, magandang umaga, naimbag nga bigat, ah, Manong Johnny, mula sa Isabela po.
Magabigat mo.
Malinaw po bang napapakinggan?
May magabi. May magabigat mo.
Wen, ah, salamat po, ah, Manong Johnny, sa oras ninyo ngayon. Um, veterano ho kayong abogado, naging Senate uh, President ho kayo. Yung pong ginawa na resolution ng uh, Senado, uh, pati ho ang Kongreso naglabas uh, din po ng resolution. Uh, gusto ko lang pong uh, malaman mula po sa inyo na yung pressure ho ba ito, gayong alam naman nila na uh, lalabagin mo lalabagin na po nila yung kanilang uh, yung yung kanil, yung yung batas, ano, na dapat ay may prangkisa muna bago mag-operate, uh, uh, Senator.
Next.
Eh, alam naman nila na kailangan ang batas para mag-operate yung negosyo na may prangkisa. Eh bakit hindi nila pinayagan na may extend yung prangkisa? Ano magagawa ng uh, N T C? They're bound by the law. Oh, pag hindi binigyan nila na pahintulot na ipagpatuloy yung negosyo na walang prangkisa, ma-anti-graft sila, makukulong sila, pupu- pupunta sila sa bilanggo.
Mm-mm.
Ay, ay, paano yon? Ngayon, ah, palagay ko, ito sasabihin ko ha, pag dinalhin nila sa Supreme Court yan, matatalo lahat sila. Pati Kongreso, yung mga argumento nila palpak.
Mm-mm.
Ah, lungkot naman.
<laughs>
Mm-mm.
Ang lungkot naman, Senador, ano, uh, president ho ito, uh, knowing na A B S C B N sa broadcast industry, uh, sixty-five years, uh, Mang Juan, no?
Kaya alam ko, pag pinaya, sandali, sand, sandali lang, alam ng may-ari ng negosyo na yan, alam ng mga empleyado ng negosyo na yan, alam ng madla na nakikinig sa negosyo na yan na may termino yung negosyo na yan. Alam nila yun eh. They are not taken by surprise.
Mm-mm.
Oh, ngayon, kung papayagan natin yan, we better just abolish the provision of the Constitution granting franchises.
Mm-mm.
Nasa sa taong bayan yan. Walang senti, walang uh, emotion dito eh. Batas ay batas. Kung naniniwala tayo sa ating sistema.
Mm-hmm. Yes, uh, Tata Ben.
Ganon.
There is no disagreement on that regard uh, na kapag ka walang prangkisa, hindi pwede mag-operate.
Pag wala kang prangkisa, wala kang prangkisa, kapot.
But let us,
Mm.
Exactly. Pero A B S C B N had a franchise subject to renewal as in any other franchises.
Yeah, but uh,
May renewal ho yan.
they, they have,
That's also under the Constitution, uh, Sir Mang Juan.
they have, they, wait a minute, wait a minute. They have no vested right to get a renewal.
Apo.
It depends upon the discretion of Congress.
Exactly.
Yeah, you have to better understand the whole thing. Nobody has a right.
That is why, ang sabi ko nga po, uh, Mang Juan, Senador, tinapos ng,
Now you understand all. It, it, is, it is not a ministerial, it is not a ministerial act of Congress to grant the extension.
Mm.
Mm-hmm. Yes.
tapos na.
Mm.
In other words, discretion. Ibig sabihin, prerogative lamang po ng Kongreso. If they want, okay. If they don't want, pasensyahan na yun.
Correct, correct, correct. That is why the franchise, franchise, just a minute.
Therefore,
That is why the franchise starts from Congress, because they are the direct representative of the sovereign people that grants the franchise to these people.
apo,
Mm.
Mm.
okay.
Mang Juan, uh, maisingit ko lang din kasi nakalagay din doon sa kanilang uh, order na pwede pa silang uh, uh, pumunta sa korte para sa T R O.
Umapila.
Eh, pag-aaksayahan pa ba ito ng A B S o tap, tututok na lang doon sa franchise renewal po sa Kongreso?
Ay, open sa kanilang ma- lahat ng remedies. Open to the, is, is all the remedies are open to them. But I, I think they, they cannot get any judicial protection because very obvious. Nag-expire yung uh, kanilang franchise. Eh. Wala nang magagawa. Oh. So, halimbawa, Jollibee, binigyan ka ng prangkisa na magtayo ng restaurant for uh, ten years. Dumating ang araw, tapos yung ten years. Wala ka ng kontrata, hindi ka na pwedeng mag-gamitin yung Jollibee mo. Oh.
Mm.
Ganyan lang yan.
Mm-mm. Yes, Tata Ben.
Senador, hindi ko tala, hindi, I, I'm not really satisfied on the logic ano ho, uh, of yung uh, pag, pagkakaroon po ng prangkisa at yung right to renewal. I think every business in the country today, even outside of the Philippines, pagka na-issue ka ng prangkisa, in the case of A B S C B N, dekada na ho ang binibilang nito na meron silang prangkisa at nag-ooperate.
Ngayon po, karapatan po ng, ng negosyanteng ito na mag-apply po ng renewal. And this must be uh, subjected to the authority of the uh, franchise uh, authority giver, yung nagbibigay po ng authority.
Well,
Hindi ko maintindihan ngayon dito ho, uh, Manong Johnny. Hindi ko maintindihan kung meron pong other issues here na ginamit po ng Kongreso kung bakit inupuan ang application for renewal ng A B S C B N. Matagal pong nakabinbin sa kanilang sala ang renewal of their franchise, but they used every means to make the make A B S C B N believe that their franchise could not be could not lapse.
I,
Pinaniwala po ang A B S C B N, hoy, huwag kayong mag-alala, kami bahala sa inyo. Until the day came,
alam mo,
Mm.
naglapse po ang kanilang prangkisa. And true enough, by law, pagka wala kang prangkisa, wala kang broadcast.
Mm. Yes, Mang Juan.
Senator,
uh, alam mo, I, I cannot answer that question, but I would say, good faith is presumed. Now, if you have any uh, evidence that contradicts that presumption, then uh, they have uh, judicial, administrative, and political remedies. Oh.
Mm.
sa tingin ko ho, Manong Johnny, uh, kayo na rin po ang nagsabi na pagka pumunta po sa, dumating po sa Korte Suprema, eh matatalo talaga ang A B S C B N or matatalo po.
Huh?
Walang mananalo ho dito eh. Uh, ang akin lamang po dito, I don't think even politics,
Alam mo, alam mo, alam, alam mo, I'm not, I'm, I'm not against A B S C B N, ano? I, in fact, I owe them a favor.
Mm-hmm.
They were the publisher of my book.
Mm.
But uh, as a lawyer, I'm telling, I'm telling you, they have no vested right to get a renewal. It's up to Congress to decide whether they are entitled to a renewal or not. But I do not know the reason of Congress in not acting on the request for a renewal.
Mm. Mm-hmm. Yes, Tata Ben.
so wala hong dahilan na nakikita po ng uh, dating Senate President kung bakit inupuan ng Kongreso ang application for renewal of A B S C B N. You do not see any reason for this.
I am not, and I, I'm saying, uh, I'm not saying that walang rason, but I do not know the reason.
Mhm.
Ah, okay.
Okay.
Uh, semantics so, sir.
Partner Vea, ah. Ah, ah. Vea, partner Vea, may tanong ka pa?
<laughs>
Well, uh, wala na sigurong mas matalino pa, no? Uh, dahil um, veterano na po ang ating kausap, mga kapartner. Pero talagang nalulungkot naman ako, ano, Mang Johnny, na ganito po yung uh, kumbaga pasabola uh, ng uh, mga trabaho ng uh, Kongreso at uh, saka ng Senado. Oo, eh, ang Senado naghihintay lang naman po uh, sa Congress kung magtatrabaho sila o hindi. Uh, napaka-basic kasi yung pwede nating maintindihan, Mang uh, Johnny, kung batas kasi, eh, kung wala kang prangkisa, stop operation ka.
Alam mo,
Ganun lang po yung pwedeng basic dito. Pero kung anong dahilan, eh, uh, ayun na nga po yung uh, talagang hindi malinaw ngayon na um, napakarami pong mga matatalinong abogado din ang magkakaibang uh, pananaw tungkol po dito.
Pananaw.
oh, alam, alam niyo, kagabi nga, nung buksan ko yung television, nalulungkot ako na walang A B S C B N, Channel twenty-seven, Channel two, Channel eight, wala.
Mm.
Ha? Kaya ako nalulungkot din sa mga employees, pati yung mga may-ari.
Mm.
Pero yun ang batas eh, wala tayong magagawa. Ngayon, ano, uh, bakit ang Kongreso ay uh, hindi trinabaho yung uh, yung kwan, yung uh, extension, application for extension? Ayun ay hindi ko alam.
Mm.
Okay.
Mang Johnny, uh, you've been a Senate President.
There, there are many reasons. There, there are many reasons. Pero I am not privileged to state the reasons.
Mm. Mm. Yes, Tata Ben.
Pero Ma- Manong Johnny, uh, ito'y personal na question na lamang po ito sapagkat matagal na po kayong nasa politika, uh, iba't ibang posisyon na po sa gobyerno ang hinawakan po ninyo hanggang maging Senate President po kayo.
Okay.
So dumaan din po kayo sa Kongreso. I know you are well versed on the protocols, on the uh, procedures na ginagawa po sa both houses. Mahigit pong dalawang taon na inupuan ng Kongreso ang application for renewal ng A B S C B N. Kung kayo po ay uh, Speaker of the House today na hinahawakan po ni Mister Cayetano, uh, can you uh, freely or uh, meron po ba kayong, pwede ba ninyong sabihin sa amin uh, with all the experiences you have in the world, kung ano ang dapat ginawa po ninyo kung kayo po ay Speaker of the House today?
Ah, well, alam mo si, si Speaker Cayetano, Eh, kahit na speaker siya, he cannot uh, uh, demand anything from the committees. Ang mga committee sa House of Representatives and uh, the Senate are the ones that will work on the bill. For what reason they did not work on it is uh, a big, big question mark. Ayun. Uh, only, only they will know the answer to your question.
Mm.
So maraming salamat po, uh, Senador.
Mang Juan, maisingit ko lang itong isa kong uh, oo.
Diyos Nina po. <laughs>
Mang Juan, maisingit ko lang itong uh, isang question. Pwede ba na ipa-reserve ng uh, A B S yung kanilang mga frequency na considering ngayon is uh, hindi na nila kumbaga pagmamay-ari or uh, hindi na sila ang nagmamanage?
Ay, uh, hindi, dahil pag-aari ng sovereign pa republic yan eh.
Mm.
You cannot reserve it. You either have the privilege of holding it or none at all.
Mm-hmm.